Tularan natin ang pagkakaisa ng mga langgam para maitawid ang lahi at pinuno sa panibagong destinasyon. Kinakailangang magkapit-bisig, magsakripisyong buhatin ang lahi at namumuno na walang pagsuko hanggang sa tagumpay. Ang pagsawata sa korupsyon ay isang matayog na pangarap. Pero matayog man, hindi ito suntok sa buwan. Sa tulong ng Diyos at sa pangunguna ng isang lider na may takot sa Diyos, matutupad ang pangarap na ito. Samahan natin si Brother Eddie na itawid at ituwid ang ating bayan mula sa korupsyon at kahirapan tungo sa maunlad, makatarungan at mapayapang kinabukasan. Gaya ng nagkakaisang langgam, ang sama-sama nating lakas at pagkakaisa. Sa tulong ng Poong Maykapal, ang siyang susi sa ating tagumpay. Ang taong bayan ang magluluklok. Ang taong bayan din ang pagkakautangan ng loob. Ito ang paraan para ang pinuno ay maging tapat sa bayan at di sa iilan. Sama-sama, tulong-tulong upang ibangon ang ating bansang Pilipinas.